Pagpapatupad ng mandatory na pagsusuot ng face mask dahil sa influenza-like illness at walking pneumonia, hindi problema ayon sa ilan nating mga kababayan. Alamin natin ang detalye live mula kay Radyoman Chill Emprido.
RMN Live Report.
Wala umanong problema ang ilan sa ating mga kababayan kung muling ipatupad ang mandatory o pag-obliga na pagsusuot ng face mask dahil pa rin sa influenza-like illness at walking pneumonia. Ayon kay Alex Pagsubiran, ayos lamang sa kanya na magsuot muli ng face mask kung iuobliga at talagang kinakailangan sa ngayon. Aniya, iniisip niya rin kasi ang sariling kaligtasan ng kanyang pamilya at pati sa nagkararami. Dagdag pa niya, mahirap na magkasakit sa panahon ngayon dahil sa mahal pa naman ng mga bilihin at gastusin, imbis na para sa pagkain ay sa gamot pa mapupunta ang kanilang kikitain. Pakinggan natin ang pahayag ni Alex Pagsubiran sa panayam ng RMN Manila.
Kasi para naman po yun sa kalahatan, para sa safety ng mga tao, para iwas sakit rin po. Sa panahon ngayon, ma'am, kasi maraming mga sakit na pumapasok dito sa atin eh. Maraming naapektuhan ng mga bata, mga tao, lahat po. Kaya po kailangan talaga po yung face mask po.
Sa ngayon, hinihimok na ng Department of Health ang publiko na gawin ang minimum health standards kabilang ang paghuhugas ng kamay, social distancing, pagsusuot ng face mask lalo na sa mga senior citizens, may comorbidities at nakararanas ng ubo at sipon dahil sa pabago-bagong panahon. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyo Manchil Emprido, Tatak RMN.
RMN.